Ako, I don't believe in marriage. No, I'm sorry, I don't. I mean, I don't personally. I believe in marriage for everyone else. I think for me, I feel like that doesn't, hindi yun yung basihan of what love means to be married. No, you can still love each other and be together without being married.
Hi mga kabergs! Ako, kami ng asawa ko, we're legally married for 19 years. And 22 years kami magkakilala. Yon. So all in all, kung kasal namin yung pag-uusapan, 19 years na po kaming nagsasama. So this point in time, gusto ko lang pong bigyan ng reaction. Yung sinasabi po ni Max Collin na hindi daw po siya naniniwala sa kasal or sa marriage. Kasi nga on filing or for process na yung kanilang divorce. Opo, naunawaan natin siya sa ganun, no? Pero ganun pa man, ang tanong ko lang po doon, paano niya nasabi na hindi siya naniniwala sa kasal? Gayong nagpakasal sila. Pero dahil nga magpa-process na sila ng for divorce, saka niya po sasabihin na hindi siya naniniwala sa ano ng marriage or sa kasal, di ba po ba? Ang tanong lang po kasi diyan, nagawa po ba nila sa isa't isa yung the best nila para po pakisamahan ng isa't isa? Ang pakikipag-asawa kasi mga kabergs, hindi basta-basta, no po, na hindi lang ito is all about feelings na naramdaman mo sa tao kaya ka makikipag-commit magkasal. Dapat po talaga kasi bago tayo nakikipagkasal, kilala natin yung tao. Ngayon, sa pagiging kilala natin sa kanya, tanggap ba natin siya ng buong buo? Tapos yung tao din, ganon, dapat kilala ba niya tayo? Tanggap niya ba tayo ng buong buo? O, yung pagkakumit kasi ng pagiging mag-asawa, pagsasama po kasi yan ng dalawang taong makasalanan or palaging nagkakasala. We're sinners, right? So palagi tayong magkakasala sa isa't isa na magiging dahilan na time will come, maaring manlamig yung tinatawag na feelings, kailangan mawala. Ngayon ang kailangan nating maintindihan, sa pagpasok sa commitment sa pakikipag-asawa, meron pong obligasyon sa isa't isa. Opo, at may kasama po yung sakripisyo. Opo, na pag dumating po yung problema po na yan, kailangan nating magsakripisyo. Ibig sabihin, kailangan nating tiisin ang isa't isa. Di ba nag-decide tayo na makipag-commit? Kasi nga nakilala natin siya na mabuti at handa tayong makisama sa kanya kahit ano pang ugali niya. Di ba tayo yung nagdesisyon? Maliban na lang kung basta na lang umiral yung damdamin na yan at basta na lang tayo pumasok sa relasyon nang without knowing each other. O na hindi natin basta mabuting kinilala ang isa't isa. So ginawa natin basta na lang dahil nakaramdam tayo ng sarap, nakaramdam tayo ng tuwa, nakaramdam ng kilig, go na lang kaagad. Opo, hindi po kasi ganun yon. Meron po yung kaakibat na obligasyon, meron po yung kaakibat na sakripisyo. Opo, di ba nasa Biblia din naman po yan, na kapag nag-asawa, walang masama kung mag-aasawa tayo. Yun na nga lang, kapag nag-asawa tayo, may kirot na tinatawag, may problema po talagang babangon. So, para maiwasan po yan, kailangan kilala natin siya ng lubusan.
At tanggap natin kung ano yung mga magiging pagkakamali niya o mga kasiraan sa kanya. Kasi walang perfect, right? Ganon din siya. Kilala niya ba tayo ng lubusan? Tanggap niya ba talaga kung sino tayo? Di ba na kapag ka ganon ang sitwasyon, bawas ang magiging problema natin in the future. Opo, so hindi pwede maging dahilan na maghihiwalay dahil hindi natin nagustuhan yung ugali ng isa't isa. Hindi na natin kaya yung ugali ng isa't isa. Kaya nga, di ba, bago pa pasukin yan, kailangan ano tayo, cautious tayo doon. Kailangan talaga masasabi natin na ganyan ang ugali niya, ganyan ang itsura niya, tanggap ko siya. Ganon din siya. Ganon din dapat yung sasabihin niya tungkol sa atin, di ba? Doon papasok yung ano yung responsibility and obligation with sacrifice. Mabibigat na ano po yan. Kaya talaga ba na masasabi natin na yung obligasyon natin at responsibilidad bilang asawang babae o bilang asawang lalaki is nagawa po ba talaga natin? Talaga bang nag-sacrifice tayo ng todo para po is mapanatili yung pagsasama na yan? Opo, yun po yung mga tanong na pwede nating ibangon sa mga babae, katulad po na sinabi ni Max Collin na hindi siya naniniwala sa marriage. Ano po, opo, kasi talaga meron pong ano, kaakibat na ano, kaya ang tanong, nagawa niya ba talaga yung obligasyon niya? Opo, bilang asawang babae, di po ba? Kasi kung magkulang man yung asawa natin, kung tayo yung sa tingin natin na hindi nagkulang o hindi nagkukulang o nagkulang man kaunti lang at nagawa nating tiisin yung asawa natin o nagsakripisyo tayo para sa kanya, is talagang matatawag po tayo na matino, maayos, at talagang nauunawaan natin yung obligasyon natin. Mabigat po kasi ang salitang obligasyon na yan, responsibilidad at sakripisyo. Napakalalim niyan. Opo, iba-iba pa yung sitwasyon natin, dapat, tama? Depende pa po yan sa sitwasyon ng isa't isa. Kaya yun lang naman po yung gusto kong reaksyonan doon sa pagsasabi niya na hindi siya naniniwala sa kasal. Kasi ako po is talagang ano, kasi kapag hindi nagpakasal, 'di ba? Diyan po papasok yung adultery na <laughs> tinatawag. Magiging ganun yung mga sitwasyon ng mga tao kapag walang kasal na mangyayari, magsasama lang sila. Ang pwedeng magsama ng nagmamahalan kahit hindi kasal is yung relationship ng magulang sa isa't isa, di ba? Hindi naman kayo pwedeng magpakasal. Nagmamahalan kayo <laughs> without kasal kasi mahal nyo yung isa't isa. Yun lang po. Pero yung lalaki sa babae magsasama bilang mag-asawa, bubuo ng pamilya, kailangan po nila ng tinatawag na seremonya ng kasal para po maging malinis, maging legal ang bawat ang bagay-bagay. So, yun lang naman mga kaberks, kung sang-ayon kayo sa sinabi ko, comment down below. Kung hindi naman, open po ako for criticism. Okay po?
Tinatanggap po natin yan kung ano naman po yung mga saloobin ng mga ibang tao. Kayo po, ano pong saloobin nyo tungkol po sa sinasabi ni Max na hindi daw siya ano po, sang-ayon, o hindi siya naniniwala <laughs> sa sakramento ng kasal? So, I guess that's it for today, guys. Thank you very much for watching. Bye-bye.